Kung ikaw ang masusunod. Kasal na ba agad o livein muna? Nasa linya na natin ang commenter na si Jaika Balatukan. Ayan, hi Jaika!
Hello po.
Hi, thanks for commenting. O, dire-diretso na tayo. Bakit mo nasabi na livein muna bago magpakasal?
Kasi kung magpapakasal ka po, tapos hindi po na, hindi mo naman sigurado yung desisyon mong yon. Da, ang dami na kasi ngayon, di ba po, napap- nagpapatulpo. Eh, mas maganda live-in muna.
<laughs> Oo, oo.
Maganda live-in muna kasi una, magastos ang annulment. Magastos na nga ang kasal, magastos pa ang annulment. At hindi pa po tayo dito open sa divorce, di ba po?
Oo.
Kaya
Oo.
Oo.
mas okay na po yung live-in muna.
Ito naman, si Ann Beltran.
So, yan. Ayun.
Nasa linya natin, Ann. Magandang hapon.
Good afternoon po.
Oo.
Mm-hmm. Para sa iyo, ano, ano naman ang mas importante?
Mas importante po sa akin yung kasal muna.
Kasal, okay.
Mm-hmm. Bakit?
Bakit? Oh.
Kasi ano, aside from believing in the sanctity of marriage, it also serves as your protection. Kasi when we talk about legalities, mas may karapatan kasi yung kinasal.
Mm.
Mm-hmm. Okay.
Po.
Ah, ikaw ba ay kasal na?
Hindi po, single po.
Hindi pa.
Ah, single pa?
Single.
Single and looking or single and taken?
Paano pag may nakilala ka na...
Teka, mukha taken eh. Single or look, single and looking o single and taken? Papo.
Yan, sige.
Ah, ah, looking po.
Looking. Oh, sige.
Ayun, looking na. Okay, pwede ka na.
Paano kung may nakilala kang isang lalaking mahal na mahal mo, pero ang gusto mangyari ng lalaki ay mag-live-in muna kayo bago magpakasal?
<laughs> Ayun na, nako.
Papayag ka ba?
Hindi po.
Ah, hindi talaga.
Oo, kahit love, na, kahit love na love mo siya, uh, i-break mo na lang siya.
Yes.
Gan- ganun katindi.
Hindi kasi nga po, I believe in the sanctity of marriage.
Oo.
So, si God muna.
Oo. Ayun.
Kumbaga, dapat siya ang mag-adjust sa'yo.
Ayan.
Oh, ganon.
Oo.
Walang live-in-live-in, pakasalan mo muna ako, ganon.
Yes.
Ayun.
Ayan. Okay. Thank you.
Pepe-pray namin na, na sana ay uh, someday soon, oo.
Sana ay makahanap ka na ng ano, yung uh, husband uh, to be in the future.
Husband material or yung kanyang the one.
Ah, ideal husband. Mm.
The one.
Ay, wow.
Ah,
Uh, sige, good luck
Thank you po.
ah, ah.
ha.
Thank you.
Tanong natin na sila, Father, ano po ang thoughts nyo doon sa question natin sa ating netizens?
Mm.
Kasal ba agad o live-in muna? Ano pong masasabi niyo, Father and brother?
Kasal, siyempre.
Kasal, syempre.
Oo.
Simbahan eh.
Pero katulad din nung binahagi namin kanina, bago ka naman humantong doon sa pagtataya mo kung ba- ikaw yung magpapakasal, dapat din dinidiscern mo yan.
Mm-mm. Mm-mm. Yeah, discernment din.
Oo, may discernment din yan.
Oh.
Mm.
Siya na ba talaga? No? At ah, hin- sa, sa proseso ng discernment, minsan nga yung iba pumupunta sa live-in, pero sa akin, hindi kinakailangan eh.
Maaari mong makilala ang isang tao kahit hindi kayo pumasok sa isang live-in na relationship.
Yeah.
No?
Mm, mm.
Ah, basta mayroon kayong kabukasan sa isa't isa, tapat kayo sa inyong mga damdamin,
Mm.
Yeah.
Mm.
no? Nagiging totoo kayo sa isa't isa, mas mas makikilala mo yung tao. At syempre kapag nag nagkakaroon kayo ng panahon, no, so para sa isa't isa.
Yeah.
Mm.
So yon.
Pero hindi niyo naman kinukondena ang mga taong na, ah, pinili nilang makipag-live-in muna because of so many reasons, no? Meron iba, economic reasons. Yung iba, alam niyo na, nabuntis, kailangan muna i-prioritize yung pag-raise ng kid, di ba?
Mm. Opo.
Dahil hindi biro, mga ganon.
At saka hindi rin namin papayuhan kaagad na halimbawa kung ang dahilan lang ay nabuntis, ipapakasal kaagad.
Oo. Nabuntis, opo. Opo.
Hindi. Kahit yon ay kailangan dumaan po sa proseso.
Ayun, ayan.
Opo.
So malawak naman ang pang-unawa ng simbahan.
Oo.
Hindi pinipilit porket nabuntis, pakasal kayo.
Hindi ka iko-condemn,
Eh, hindi naman
Hindi po.
oo.
Hindi po.
pala mahal ang isa't isa. Parang pagkakamali lang, alam mo yon, mapusok lang ang damdamin.
Oo. Oo.
O, papu, si Brother
Tama, ayun.